So hi guys, kaya balik sa panamakot ng video sa Chrisjohn Garden. So ayan guys, mag-iikot lang tayo sa may garden natin. Ayan. Kasi uh, bulaklakan na ang mga bougainvillea natin dito. Kaya parang pwede na ulit kayo mamasyal. Ayan. Ah, uh, naano rin pala natin guys. Na ayos na rin pala natin yung mga ano dito, bougainvillea. Ayan o. Kasi sabi ko nung last video, <laughs> parang mag-ano ako nun eh. Ah, uh, ayusin namin ni Mama dito yung mga bougainvillea para hindi kalat-kalat, yung mga walang bulaklak tatanggalin. Ayan, ngayon ibibi, ipapakita ko na sa inyo yung itsura dito. Ayan o. Kung mapapansin nyo guys, ah, marami na siyang bulaklak pero marami pang mga hindi nakabuka. Pabuka pa lang. Ayan. Ito yung first bloom pa lang to nila. Ayan o. Ay, against the light ba ako? Ayan. Medyo makulimlim kasi dito sa amin, sana wag na umulan. Ayan. Ayan. So ma'am, kung nanonood kayo na may-ari nito ma'am, ayan, na taga Amedeo, ayan. Ma'am, uh, message nyo ako kung kailan nyo ito kukunin. Sa bagay, wala pa naman siya bulaklak ngayon. Mamumulaklak pa lang. Pero sana mag-message si ma'am kasi ano, nag-down na si ma'am dito. Mahigit kalahati na yung down, uh, ang down dito ni ma'am. Kaya hindi namin siya binibigay sa iba kasi nga uh, ang, ang laki na na down ni ma'am. Sayang naman kung ano, kung di niya nakukunin. Ayan. Pagpasensyahan nyo na yung boses ko guys, medyo ngongo ako. Uh, masama kasi pakiramdam ko eh. Ayan. Napapansin nyo guys, yung part dito na maraming bulaklak na malaylay. Yung dito sa taas hindi pa. Pero pabulaklak pa lang sila. Kung gusto nyo pala na sabay-sabay mamulaklak ang bougainvillea nyo guys, sabay-sabay nyo rin silang triman or putulan. Para pa nagsanga guys, sabay-sabay. Ayan o. Oh. Maraming bulaklak.
Isa-isayin natin dito. Ayan. Hindi ko sure kung Pedro Bambino to. Pero parang Pedro Bambino. Ayan. Tapos meron tayo ditong P P T, Pink Panther Taiwan. Hindi pa siya ganun karaming bulaklak, pero ayun na, goods na siya. Ang ganda na. Pakakapalin pa natin to eh. Ayan o. Mga bagong graft pa lang namin. Ayan. Mm-hmm. Ayan guys. Parang medyo against the light siya. Sige pa, dito pa tayo. Ayan. Yung mga gusto pumasyal dito guys, uh, the best pumunta dito. Ayan, ngayon. Ito November hanggang kailan pa ba ang tag-init natin? Mga June. Ayan. Tapos kung suswertehin kayo guys, kung maaga-aga kayo, ah, sabihin natin mga de, mga January, December, ayan, makakapunta. Pwede kayo mamingwit ng tilapia doon sa fish pond. <laughs> Nagpakawala kasi kami ng tilapia. Pero ngayon kasi maliliit pa sila. Siguro mga dati na ito, tatlong daliri. Oo, para maliliit pa. Tatlong daliri guys. Masarap na mamingwit doon. Ayan. So guys, ito na yung ano natin, no? Yung splash natin dati nakapal-kapal. <laughs> Yung splash natin <laughs> na binagyo, ayan, nasira yung paso niya, no? Nasira, pinabayaan na namin sa ganyan. Yung ganito guys, huwag nyo itong gagayahin yung ganito na ginawa namin. Kasi yung ugat niyan, sigurado na sa ilalim na. Huwag na huwag nyo gagayahin niya kasi mapapansin nyo, ang lalaki ng dahon. Hindi yan magandang senyales guys pag lumaki yung dahon. Ibig sabihin niya, ang taba ng lupa. Uh, wala ganong bulaklak to sigurado. Kung mamumulaklak man to, konti lang. Dapat ipasok nyo, huwag nyo gagayahin yung ganito. Ililipat ko din to sa kawa pagka may oras kami.
Ay, against the light tayo. O, uulitin ko itong video ko mamaya ah. Ayan. Yung sakura natin guys, oh, ang ganda. Ang ganda talaga ng sakura. Puno pa lang eh. Solve ka na. Ayan, mga bonsai natin. Ito. Ayan. Ayan. First bloom pa lang kasi itong sila. Ayan oh. Kaya hindi pa ganun karami. Ayan, paumpisa pa lang to. P P T. Ayan. Tapos meron tayo dito isa pa guys na bonsai. Ayan, ang ganda nito. At saka ang kagandahan dito guys, sa kanan P P T na pink. Sa kabila, uh, P P T, ay hindi siya P P T kasi uh, W P T kasi white siya eh. White Panther Taiwan, ayan oh. W P T saka P P T, ayan oh. Ang swerte na makakuha nito guys kasi ang sipag mamulaklak ng W P T. Ayan. Iilan-ilan lang pala ang W P T namin dito guys. Ayan. Ito naman P P T uli. Tapos meron tayong Sakura na bonsai. Pero hindi pa ganun kakapal. <laughs> Bago pa lang kasi. Actually guys, ito matagal na ito nag-graft. Kaso nga lang, nasobrahan kami ng pag-apply ng fertilizer kaya namatay yung iba naming grafted dito. Namatay yung ibang graft. Syempre nung namatay, ginaft namin sila uli. Ayan, ginap uli ni mama. Buhay na to guys, eh. Buhay lahat dito. Walang namatay sa graft nito ni mama. Kaso nga lang, nalo, nasobrahan sa paglagay ng fertilizer. Anong nangyari? Nasunog yung iba guys. Lalo-lalo na tong part na to, itong baba na to, nasunog siya. Kaya hinabol muna namin yung ginraft para yung itsura niya hindi ano, hindi parang may punggok sa gilid. Ayan. Pakakapalin muna natin yan.
Ito pa oh. Ang daming bulaklak nito guys. Di, first ano pa lang kasi nila. Pag nag second bloom to, yun na. Ayan. Tapos marami tayo dito guys ng mga nakatimba. Ah, di sa mga nakatimba guys, single lang to pero iba-ibang variety. Yung mga gusto mangolekta ng iba-ibang variety guys, ayan. Ang naka, ang available lang natin mga nakatimba. Tapos yung mga nakapaso na ano. Pag wala doon sa mga nakapaso na tigwa one fifty, dito na tayo sa ano, mga nakatimba. Medyo mas pricey lang dito sa mga nakatimba pero marami na kayo makukuha ng sanga or sayon kung gusto nyo mag-graft, ayan. Kung gusto nyo magpadami ng variety. Pero kung gusto nyo mga bulaklakan guys, dito na talaga. Mga pan-display na. Ready for displaying. Ayan, yung sakura natin, no. Hindi lang ako marunong mag-montage eh. Marunong lang ako. Ayan. Kasi hindi ko pa alam kung maganda yung pagkakakuha ko. Kasi parang against the light. Pero pagtiyagaan muna natin. <laughs> Pasensya na. Hmm. May iba guys, pabulaklak pa lang dito sa loob. May buyer kasi tayo ngayon kaya si mama nag-aasikaso. Ayan o. Mapupuno na naman ng bulaklak ang mga bougainvillea. So ayun guys, yun lang muna. Ah, abangan nyo yung susunod ko mga video guys ah. Bye bye!